Okay, mga kamukil, magandang hapon. Time check tayo, mag alas 5 mga kamukil, no? Oh, dito pa rin tayo sa Panabo Project mga kamukil, ah. Doon sa Catalunan Project natin, wala muna tayong update doon, no? Kasi medyo makalat pa talaga doon mga kamukil. Kunting giwang na lang yon. Maayos din yun, no? Dahil sa mga tambak na lupa doon sa paghukay ng septic. So dito tayo sa Panabo update. So, kung nakikita nyo mga kamukil, patuloy yung aming pag-i-studying, no? Ayan, no? Pag-bridging, ayan. So bukas, mabuo na to mga kamukil, no? Magtatap-tap na sila dito. So ito na lang yung lalagyan nila ng bridging, ayan, no? Pag-i-studying, kumpleto na. So yung nakikita nyo mga kamukil, yung pagganyan, o hanggang dyan yung ating konkreto. Pero yung pagkabanat ko sa konkreto dito mga kamukil, kagaya pa rin ng unang project sa isang sundalo, no? Na kahit na konkreto, walang makikitang konkreto sa labas, no? Lahat cladding makikita dito. Pag doon ka sa labas titingin, no? Dito lang yung papakain natin yung konkreto sa cladding. Didingdingan din natin ng cladding, no? So yung mga nagtatanong na pwede ba siyang gawing pang dingding sa konkreto para hindi na daw magpintura, may nagtanong sa akin eh. Kasi kapag ka WPC yung bibilhin natin, mahal, no? Napakalaki ng gastos. O pwede po to, no? Pwede po siyang gawin, ipangdingding natin sa ating mga konkreto kung gusto niyo, ayaw niyo nang magpapintura, no? So pagka ang disadvantage lang kasi mga kamukil, pag ito yung ginamit nyo pandingding, ganun pa rin, gagastos pa rin kayo at saka iisang kulor lang, no? Hanggang sa kahuli-hulihan ng ating buhay mga kamukil makikita natin. Kasi kung anong kulor na bibilhin mo nito tapos ididikit mo sa wall mo, yun lang talaga, no? Na di kagaya sa pintura na pwede tayong pag kailangan na nating i-repaint dahil luma na yung pintura, so pwede na naman tayong bumili ng panibago o pumili ng panibagong kulay. O ganun po yung kagandahan kapag pintura, no? O ito mga kamungkil, sa labas nito, kukupas din to, no? Magpipi din yung kulay nito sa katagalan. So pwede mo naman tong i-repaint. O pwede ka namang mag-apply ng ibang color dito. Ayan. So ito na yung pinaka pintuan ng ating balcony. So ito, may mga nagtatanong paano gawin yung hamba na tubular. Ayan, o. Ito yung hamba natin na tubular. Napapansin nyo, wala siyang chamfer, di ba? Dapat kasi pagka pintuan o hamba, may chamfer yan, di ba? Dito makikita natin. So, abangan nyo lang mga kamukil kung paano yung diskarte ko dito. Abangan nyo lang. Makikita nyo rin kung paano ko lagyan to ng chamfer, no? So, lahat na dito sa taas metal na. Hindi na ako gagamit ng kahoy. May kahoy lang dito mga kamukil. Yung pinakapintuan niya lang, pinakapinto niya lang, no? Abangan nyo rin, no? Kung paano ko gagawa ng chamfer to. Makikita nyo kung ano yung gagamitin ko dito. Okay, ito yung bintana niya. So, yan.
Update natin dito sa Panabo. Mula doon yung aming pagwuwuling, no? Yan, no? Mula dyan, papunta na dito. So bukas, dito naman umpisa yung ating pagwuwol. Ito yung pinakapintuan niya. Tapos naglagay tayo ng kunting maliit na bintana dito para design bago magpinto, no? Maganda kasing tingnan pagka may sa gilid ng ating pintuan may bintana. Yan, no? So nasa sa may-ari na yan. Maganda ilagay dito Jalo Plus para ma-open lahat, no? Kapag sliding kasi to, o kalahati lang yung ma-open ito. Yan. Right. At saka sa flooring pala mga kamukil, pagka ganito, huwag nyo munang i-fix masyado yung flooring nyo. Ito kasi sa amin mga kamukil, hindi pa to fix, no? Kasi magagasgasan talaga itong flooring natin. So yung likod nito mga kamukil, makinis. Kaya kung napapansin nyo, wala pa mga black screw yan, no? Babalik rin namin ito mga kamukil pagka magli-layout na talaga kami ng kwarto. So babalik ta din to para yung kinis dito na sa taas, no? Pagkatapos ng project, makinis pa rin yung ating sahig dito. So bago to babalik ta rin, kailangan makapagkisame na tayo. Kasi yung kisame, isa yan sa pinakamahirap. Lagay tayo ng pamatungan, di maiwasan magasgasan tong sahig natin. So wag niyo munang i-fix, no? Pagka ganitong klaseng bahay yayariin nyo. O, pagka tapos-tapos na lahat sa taas, nakasiling na tayo, kwarto na lang yung kulang, saka natin baliktarin to, no? At least sa kwarto, hindi na masyado siyang madadamage, no? O maiwasan na yung pagka-damage ng ating sahig. Okay, yung ating electrical, napapansin nyo, ayan na. Nag-umpisa na sa baba, no? Sa baba tayo mga kamukil, tingnan natin sa baba. Okay, dito sa baba mga kamukil, yung ating electrical. Okay na, no? Unti-unti nang naayos ng ating electrician. Ayan, no? Nagkakaroon tayo ng outlet dyan. Ito yung pinaka-switch, no? May dala nito, trigang to. Kublite. Nag-abang na rin kami ng kublite. Baka kasi palagyan ng may-ari. So mabuti na yung may abang tayo. Oh, wala kasi sa kontrata namin yung mga design. Plain ceiling lang to mga kamukil, ah. So yung mga design dito, hindi kasali sa kontrata. O, kaya sabi ko sa inyo, mas mainam talaga bago nyo umpisahan, kailangan gumawa kayo ng kontrata, no? Yung mga kakaumpisa pa lang sa pangungontrata, kailangan niya, no? Para pagka tapos ng project, makikita nyo sa kontrata kung ano lang yung nakapaloob dun na kailangan yung trabahuin. Tapos, safety na rin yan sa ating kliyente. Okay. O, dito mga kamukil, plastado-plastado na, no? Ito yung pinurchase ko kanina. Ayan, o. Plastado-plastado na dito. Kakaroon tayo ng 6 holes mga kamukil. Ito yung para sa ating 3-way. Doon to mga kamukil, yung pinakailaw dito sa center. Ayan o, dyan o, sa high ceiling natin. Ayan, mga outlet.
O bukas, marami ng flexible makikita natin dito sa taas. Nakaumpisa na rin sila sa pagsiling dito mga kamukil. Ayan o. Nakalatag na sila ng tatlong hardiflex. Tapos dito mga kamukil sa ating main line, ayan, napapansin nyo, dito natin siya dinaan, no? Kasi may reason tayo mga kamukil kung bakit dito, no choice na tayo. Kasi dito galing yung supply niya mga kamukil, oh. Ayan yung unang fuse box niyo. Ayan. So ito, kukunin natin to, puputulin natin to, splice natin dito. Dito natin i-splice, no? So pagapang natin papunta doon. Ayan. Papunta dito. Oh, ito yung pagkabanat natin, paakyat siya dito. Okay na to, nalipat na natin. Napakadumi kasi mga kamukil yung unang banat to. No? O, ngayon, dito naglagay din tayo para sa minibar ni Sir. Tapos ito yung ating TV console dito. Ayan. Sa kwarto, ito na lang yung kulang na titibagan o titiktikan ni Idol, no? O, kakaroon kasi ng ano dito, yung napaano ko lang kasi dito, ito yung switch. Yung mga outlet niya, o dalawa, tatlong outlet yung papalagay ni ma'am dito. Pangatlo yun sa split type na aircon. Okay. Yung bubong niya, nakikita niyo may awang pa. So dadagdagan pa yan ng file, hahabulan natin ng file yan. Alright, silipin natin sa labas. Habang ako kanina mga kamukil, ito yung binanat ko sa bukas. Pagbalik ko dito, clearing na naman dito. No, linis na naman ako. Para malinis na dito. Ayan yung grahe natin, no. Tapos by next week, ito yung tratrabahuin ko. Purchase na naman natin to ng materialis pag makapira tayo. Trabahuin ko na tong pins, no? Metal pins. Tapos itong sliding gate natin. Ako na yung magtrabaho dito. Oh, ito na yung pinakaporma dito mga kamukil, oh. Napakalinis ng bahay, oh. Ayan. So kulang na lang dito pintura mga kamukil pag matapos. Ayan sa taas. Oh, mag-purchase na tayo ng pintura. Umpisa na natin yung pinturahan sa baba. Oh, dapat dito maghanap talaga si kliyente yung magandang kulay, no. Ayan, oh. Napakaganda pagka ganitong klaseng bahay. Oh, ito na yung forma niya. So dito sa harap magkakaroon tayo ng anong tawag nito? Kalimutan ko na. Grills dito sa o railings, no? Dito sa harap sa balkony. Tapos maglalagay tayo ng design dyan sa ceiling ng balkony, no? Lalagyan natin ng kunting strip light, cube light, paharap lang dito. Yung nakalagay ko sa plano dyan para may effect titingnan yung bahay na to dito sa labas, no? Dito sa balkony, maganda siyang tingnan. Tapos dito magkakaroon tayo ng bubong sa ano na to, grahe na to.
So yan na, no? Sa mga nagtatanong magkano yung magastos nito pagka ganitong klase mga bahay, lagi kong sinasabi sa inyo mga kamukil, hindi ako makakasagot kung magkano, no? O ilan yung magagastos o ilan yung kailangan budget. Basta pagka ganito mga kamukil, kailangan may milyon ka dito. Itong ganito, no? Mula sa baba hanggang taas. Pero kung may ground floor na yung bahay nyo tapos magpa-extension kayo na second floor, so siguro nasa mga 750 yung gagastusin. Kasali na yung labor ko dyan, no? O, pagka labor materials, 800 to 750 yung kailangan yung i-budget sa laki na 7x6 o 6x6, no? O, yan. Diyan tayo maglalaro lagi sa presyuhan. Pagka ganito mga kamukil, mula sa baba yung trabahuin natin, so depende sa laki at depende ilang kwarto sa loob, ilang CR, may mga design ba yung kisame. O magdepende kasi sa finish na gusto yung mangyari mga kamukil, yung budget, no? Kaya hindi ko makakasagot sa mga nagtatanong. So yan, pero kung pakitaan nyo ako ng perspective, tapos pinakamaganda, usap tayo personal, yung mga gusto magpatrabaho, no? Usap tayo personal, o kung wala kayong perspective, puntahan ko kayo, no? Para makita ko yung area, tapos ako na mismo gagawa ng perspective plan, no? So, and then pagkagawa ko ng perspective plan, isusumite ko sa inyo mga kamukil para pag-aralan nyo rin kung maganda ba. O, yan lang mga kamukil. Thank you, maraming salamat.